Isang kapos-palad na batang babae ang nakatayo sa labas, palihim na pinapanood ang isang lalaki na kumakain sa isang restauran. Biglang napansin siya ng lalaki. Kinuha nito ang isang mangkok ng manok at dinala sa kanya, sabay sabing, "Kainin mo ito." Kinuha ng bata ang manok ngunit hindi niya ito kinain. Sa halip, tila may iniisip siya. Kinuha niya ang isang plastic na bag mula sa kanyang bag at sinimulang ilagay doon ang manok. Tinanong siya ng lalaki kung bakit niya ginagawa iyon. Sagot ng bata, "May sakit po ang nanay ko at nagugutom siya." Naawa ang lalaki sa kanya at nagpasya siyang tumulong. Sinabi niya, "Hintayin mo ako sandali, babalik ako." Pumasok muli ang lalaki sa restauran, bumili ng mas maraming pagkain at naglagay ng kaunting pera sa loob ng bag ng pagkain. Pagbalik niya, iniabot niya ito sa bata at sinabi, "Maraming pagkain sa loob ng bag na ito, ibahagi mo sa iyong nanay." Napaluha ang batang babae sa sobrang pasasalamat at taos-pusong nagpasalamat sa mabuting lalaki. Ang tunay na kabutihan ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa puso na marunong maawa at tumulong sa kapwa. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang ating tampok, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.